Closed doors, I'm a fool for your love.
Magandang araw. Ako'y muli nagbabalik dahil ngayong araw ay meron na naman tayong panibagong pag-uusapan na tatalakayin na kung saan ay pumapaloob sa ating content ang mga bigating vloggers pati na rin ang mga artista. At kung hilig mo ang mga ganitong usapan ay nababagay ka rito. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutang pindutin yung subscribe pati na ang bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas natin.
Oo, oo. Bili ka ng ano? Bili ka ng ano? Bili ka ng ano? Oh no! Bili ka ng kotse gusto mo. Huwag mo mabenta yung aso ko.
Mga ka-D J, alam niyo na ay alam naman nating mamahalin pa rin ito ng kanyang asawa. Dahil sabi nga ng iba na may relasyon ay normal lang naman.
Lang siguro niya mapigilan ang galit niya. May mali nga naman pero hindi tayo perpektong tao, lalo na sa pag nasa galit na tayo. Sa opinion ko lang po, God bless and keep safe po tayong lahat. May pagkabastos din si Toni, nanampal at nanghagis ng pera sa mukha para nagmamalaki. Dahil ba earner din siya? Di ako sanay sa ganyan dahil di ko yan nakita sa magulang ko. Just saying. Kadiri ang babaeng ito. Hindi nakakatuwa. Tas pati anak niya, kay bata-bata pa, namulat na rin sa bastos at walang kwentang mundo niya. Hindi ito dapat nakikita at napapanood ng kabataan sa social media. Eh napakawalang kwentang tao. Well mga ka-D J, ngayong nabasa na natin ang ilan sa mga komento ng ilang netizen patungkol sa ugaling ipinakita ni Toni Fowler. Ano naman ang inyong opinion? I-comment nyo na lang sa comment box para mabasa natin. At dagdag ko na rin mga ka-D J, bago tayo magtapos sa usapin natin ito, ay kung nasa isang relasyon ka, ay dapat alam mo kung paano i-handle ng tama ang babaeng minamahal mo. Dahil sa oras na tama ang ginagawa mo, ay magtatagal kayo at magiging forever na parang tulad na lamang ni Rob Moya at ng kanyang asawa na si Toni Fowler. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat.